Maraming taong dumaraan sa bahaging ito ng General Luis Corner Austria Street sa Novaliches, Quezon City, pasado alas 10:20 ng umaga kahapon. Maya-maya, bigla na lang may nahulog ng mga tipak ng konkreto na bahagi ng gusali. Nabagsakan nito ang isang dumaraang babae. Napatakbo papalapit sa kanya ang isa pang babae para siya'y tulungan. Maya-maya dumating ang ambulansya ng barangay na nagsugod sa babae sa ospital. Nakalabas na sa ospital ang 58 anyos na si Aida Bahit. Kinilangan tahiin ang mga sugat niya sa ulo at kanang paa. Nagtamo rin siya ng mga pasa sa likod at balikat. Kwento ni Aling Aida, naglalakad siya papunta sa palengke nang mangyari ang insidente.
Pauwi na ako sa kantin. Tsaka biglang bumagsak sa akin yung ano. Ang dami nang naglalakad ng mga tao sa akin mismo nabagsak.
Laking pasasalamat niya na nakaligtas siya. Ikalawang buhay ng araw niya maituturing ito.
Oo. Bakit po kayo naiyak na?
Kala ko katapusan ko na yun eh.
Sinagot naman daw ng pamunuan ng convenience store ang mga ginastos niya sa ospital. Hanggang kanina madaling araw, hindi na muna pinadaanan ng harapan ng dalawang palapag na gusali. Puspusan din ang pagtatanggal sa mga tipak ng bato. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng Novaliches Police Station, maging ng Quezon City Government kaugnay sa nangyari. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.